May nag-request nga sa akin na gumawa daw ako ng tutorial sa pagluluto ng pinalatan, kaya nga naman, for the go na naman. Bumili lang ako ng kimmul ng manok o yung tinatawag nilang chicken butt, gaya ng rupa mo, ang sarap i-butt nila. <laughs> Kumuha lang pala ako ng pomelo leaves o yung tinatawag nilang suha o tapos saka ko ginudwa-gudwa. Sabi nga nila, mas masarap daw yung nakaw, kaya eto, nagtakaw ako ng sili ng kaarruba. <laughs> Bawang at luya lang pala ang rekado nito, ayos na, ay este, asin pa pala. Tapos ikirog lang natin ito ng 3 minutes and 1 hour hanggang sa lumabas yung taba, kasla kenka nakatabtaba ka. <laughs> Bagong araw, bagong video na naman, Manong nyo Sikyo muling nagbabalik. The return of the comeback of Manong Security Guard nila. <laughs> Pumunta nga pala kami dito sa may 7-Eleven, gaya mo na may pagkamutaling para magpa-cash in. <laughs> Ay, joke lang, aje, ah. Grabe, lahat-lahat na lang ba touchscreen? Ay, ignorante ako sa part na to, di ko alam kung saan ipipindot ko. Buti na lang nandyan yung anak ko na pindot ng pindot kahit hindi naman niya ammo. <laughs> Habang nagpipindot-pindot sila to the left and right, may nakita ako ditong binggaw, poki. Hala. <laughs> Naimas kano detoy, kuna ni Manong Berto. Pero mas masarap ang pinalatan na request ng isang to. Kaya nga naman, agad-agad na akong pumunta sa may Karen Talipapa para bumili ng remienta, ay este, kimmul pala ka. Pwede ang pinalatan sa karne ng manok at sa karne ng baboy, pero mas masarap ang pinalatan pag lupo ng manok, lalo na kapag lahat is kanan. <laughs> Medyo gabi na nga pala nung kumuha ako ng dahon ng suha para hindi ako makita ng aking mga kaarruba. <laughs> Nakaw ba? Uy, uy, haan, joke lang. Etong bulong ng suha pala ang magpapabango dito sa lulutuin natin for today's video. Kaya ikaw, pag ikaw ay naangdod na, <laughs> magradrad ka ng bulong ng suha. Okay, back to the kimmul na nga tayo. Ginudwa ko lang ito into two pieces at the same sizes. Para naman nang sa ganun is walang lamangan yung kakilala ko kasi wala pang ano. Pero sobra ng magulang <laughs> nila. Meron din naman akong kakilalang magulang na gusto pang manglamang nila. <laughs> Ay, wag naman ganyan. Okay, back to the topic na nga tayo. Nagudwa-gudwa ko na nga ito, saka ko binugwa-bugwan. Tapos, naglagay na ako ng asin para may kaunting raman. Bawang at luya lang pala ang katapat nito, pampabanglo. Pero dispensarin nyo na yung kutsilyo ko, medyo namureng. Insaan ko na nga pala ito, hindi ko lang naipakita sa video. Tapos si Mrs. ginudwa-gudwa na niya itong bulong ng suha. Habang tahimik at walang tao sa aming neighborhood ay gumawa na ako ng the moves. <laughs> Sabi nga nila mas masarap daw yung nakaw, kaya heto nagtakaw ako ng sili nila. <laughs> Inilagay ko na nga rin pala yung dahon ng suha nang sa ganun ay mag-blend na yung lasa. Tapos kiwar-kiwarin lang natin ito para nang sa ganun ay lumabas yung mantika. Habang nagkikiwar-kiwar ako dito ay shout out time muna tayo. Mega love shout out nga pala kay Brother Asahel Marikit na nag-request ng lutong to. Isa nga pala siya sa mga missionaries dati na na-assign dito sa amin at pinatikim namin sa kanila itong lutong pinalatan. Nakauwi na nga rin pala siya sa kanilang lugar at na-miss niya yung luto natin, kaya nga naman nagre-request siya ng tutorial. Okay, back to the topic na nga tayo, mga best friend. Heto, medyo nagbra-brown-brown na yung kimmul ng manok na ating iniluluto. Medyo nahuli lang pala yung paglagay ko ng sili kasi nga naman may baby kami kaya naglasin muna ako bago ko inilagay to. At yan nga, pakalipas ng 30 minutes and 1 hour, luto na ang ating pinalatan. Nia pay ngarud, umay kayo na ta mangantay manen.
Hay, nagimas daytoy nga pangpulutan nila. Joke lang. Ala kastan, bye, no bigat manenen. Pero teka muna, wait, kung bago lang po kayo dito sa page ko, huwag kakalimutang mag-follow. I love you today, tomorrow, and yesterday. <laughs> Hay!